Gemini, tignan natin kung kamusta po ang iyong kaperahan. Keep in mind na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate. So be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and pa-like na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace at ang ating Tears Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box, Tarot Intentions by Aliana Reys. Tingnan na po natin. Mensahe natin, Spirit Guide, pagdating sa kaperahan mo, Gemini, in the past. Kung i-describe natin yung money mo, kamusta kaya? So, ito po ay also timeless reading. Kaya kung kailan po kayo makapanood, pwede pa rin po kayong makaresonate. Try nyo din pong tingnan yung inyong other signs para sa mas buong detalye. Okay, your money in the past. We have 10 of Cups. So, pwedeng maalwan naman po yung life ninyo. Maalwan kayo sa buhay. Ayan. Tignan natin, Gemini. We have the Hierophant. Okay. So, maganda yung relationships na pinapakita sa'yo dito eh. With your family, sa napangasawa po ninyo. We have Two of Swords. Alam nyo yung goals ninyo in life. Yun yung pinapakita rito pagdating sa inyong buhay, sa kaperahan po ninyo. Ayan, tignan natin. Mukhang ang dami niyong plans ng asawa mo. Tignan natin. Okay, kung naging okay ba talaga yan. We have the bouquet. There is positive energies. There is abundance talaga sa life ninyo. So sabihin natin, pwede po na parehas kayo na masipag, madiskarte ng asawa mo. And meron din dito pwedeng maganda yung background ng family ng asawa mo. Ayan. So, nadadala po yung pamilya ninyo na binuo. We have the whipped. Okay, meron na kayong hindi pinagkakasunduan dito. More on pag-alis yung nakikita ko kasi. So, dito yun eh, sa Two of Swords. Ayan o, the ship. Okay, okay kayo pagdating sa pera. Pero may decision dito na parang alam mo, no, alam mo yung ayaw mo nang paalisin yung asawa mo sa kunwari pag-abroad, ayan, pwedeng nasa ship. So, magkaiba kayo ng ano dun eh, ng point of view. Pagdating dun sa pagtatrabaho niya sa malayo. So, iba sa inyo, parang gusto niyo na siyang pahintuin, ganyan. Tingnan natin. So, siguro yun lang yung naging struggle po ninyo, ano. Ayaw niyo na siyang bumalik dun sa kanyang trabaho.
Four of Swords. Kaya lang kasi, di ba, ayan yung bread and butter ng asawa mo. Kaya pwedeng hindi niya yan naiwan. Some of you naman, pwedeng baka dyan kayo nagkakilala sa ship. Tingnan natin. So, isa sa inyo nag-sacrifice, ganun. Para maging full-time na asawa at magulang. Check natin. Wala akong masyadong nakikita dito na nahihirapan kayo pagdating sa money. Parehas kasi kayong may trabaho. Check natin naman ngayon. So, we have Seven of Pentacles. So, marami na yata kayong mga investments. Ganyan. Or kung wala man, pwede po na yung mga kinikita ninyo ay napupunta po talaga sa inyong mga anak. We have Page of Wands. Ayan, mukhang meron kang anak dito na gustong magmasteral, ganyan. Yun, no, nakasuporta talaga kayo pagdating sa inyong mga anak. More on, pwedeng about sa health ito, pwede rin about sa pag-aaral. Sa studies yung nakikita ko dito. Tignan natin what is Seven of Pentacles. We have the house. Meron dito, pwedeng ngayon pa lang kayo nagpapagawa ng bahay. Oo. Or another bahay for some of you. Hindi ko alam kung meron dito dalawa lang yung anak nyo tapos gusto nyo meron silang, alam mo yun, pag nagkaroon sila ng sarili, sarili nilang pamilya, hindi na nila iintindihin yung pagpapagawa ng bahay. So for some of you, ayan, pwedeng meron kayong pinapagawang another bahay dito. The Stork. We have the crossroad. Ayan, meron na naman kayong hindi pinagkakasunduan. Oo. So more on yung iba po sa inyo, Gemini, pwedeng mga simple lang, no, yung inyong mga problems. Parang ganun lang, lagi lang kayong may hindi pinagkakasunduan ng asawa mo. Pero okay na okay po yung inyong finances. Yun yung pinapakita dito. Meron lang akong ano pala, no. Hindi ko alam kung maagang mag-aasawa. Ayan po, pwedeng anak nyo yan. Some of you, apo nyo na. Maaga siyang mag-aasawa. Yun yung pinapakita rito. So, yun, siguro kaya dito magkakaroon na naman ng, ayan, diskusyon. Pag-uusap. So, pwede rin may ma-acquire kayo na properties. We have the man. Okay po talaga yung finances ninyo. Ayan. Parang, hindi nyo nga problem talaga yan eh. Nagkakaroon kayo ng problema sa pera, pero hindi siya nagtatagal. Alam nyo kasi kung paano mag-save ng money. Alam nyo kung paano i-handle yung finances ninyo. Kaya po ganyan. So kung meron naman dito, ayan, nakapangutang po kayo, sinasabi naman dito na makakabayad po kayo. Opo, malalesen talaga ng malaking porsyento kung meron man kayong utang.
Ano ba yung blockages pagdating sa kaperahan mo? Bukod sa pangungutang. Yan, bukod sa inyo kung may utang kayo or merong may utang sa inyo. Blockages po, spirit guide ng kaperahan po ni Gemini. Tignan natin ano ba yung blockages na ito. Ayan, emotional healing. Pero nakabaligtad kasi siya, di ba? So, unresolved emotional trauma is still influencing your relationships. Past pain has yet to fully heal. So, dahil nga meron ditong nag-LDR, so ayan po, nahihirapan kayong, ano, may trust issues na ba kayo sa asawa nyo, sa person ninyo, kasi pwedeng nagkaroon ng other person. So, isa yan sa nagpapablock ng ano ninyo, ng kaperahan ninyo. Sabi ko nga, pwedeng hindi nyo naman yan problema eh, yung pera. Pero pwedeng hindi rin masyadong lumalago yung finances ninyo kasi nga, diba, hindi nyo mapagkatiwalaan yung person nyo, yung asawa nyo. So, we have growth. Parang napabayaan na lang din. Napabayaan nyo na lang yung mga problema. Hindi nyo na siya napag-usapan. Parang natatakot, yun lang. Meron dito natatakot kayo makipagkumprontahan doon sa person ninyo. So, isa yun sa naging blockages ng inyong kaperahan. Isa pa, ayan. Medyo may mga napalampas po kayo na opportunities. Kasi pwedeng may na anuhan dito ha, na ano ba yan, bawal ka nang lumabas ng bahay. <laughs> Bawal ka na magtrabaho sa labas. So, kasi nga nawalan ng tiwala. We have breakthrough. Ayun. So, merong isa dito sa inyo, di ba sabi ko nga merong nag-full-time maging magulang, maging asawa. You may feel stuck in your career and unable to break through current limitations. It may be time to reassess your approach. Ayan po. So, pwedeng malalaki na yung mga anak nyo. So, yung iba sa inyo, naboboard na kayo, no? Parang hindi nyo na magtrabaho, ganyan. Gusto nyo na magkaroon ng sarili ninyong pera. So, kausapin mo yung asawa mo. Kausapin mo yung person mo. Ayan po. Labas kayo sa comfort zone ninyo. Kasi ayan o, ang dami pa daw mangyayari sa career mo. Yun nga lang, kailangan nyo talagang pag-usapan. Dahil nga po, yung iba sa inyo, pwedeng hindi lang naman about trust issues yan. Meron din dito, pwedeng may dinaramdam na kayo sa inyong katawan. Check natin, ano pa yung mensahe for you. Range ng money na pwede mong mahawakan, mapasayo ngayong taon.
We have 3 to 5. So, 3 to 5,000. Pwedeng after ng reading natin na to, yan yung dumating sa inyo na pera. Meron naman ay 35,000, 350,000, or 3 to 5 million. Meron din dito pwedeng 35 million yung mahawakan ninyo na pera ngayong taon na ito. Depende po yan sa environment ninyo, sa ginagalawan po ninyo na industry. Some of you, pwedeng yung 3 to 5,000, pwedeng isang araw nyo lang nakita yon or baka wala pang isang araw. Dito na, meron naman dito yung 35M, 'di ba? Pwedeng, 'di ba? Pwede nga 1 month nyo lang yun kitain, yung tipong ganun ba? So, iba-iba kasi tayo ng estado sa buhay, no? Iba-iba tayo ng ginagalawan. So, sabi ko nga, hindi naman lahat sa inyo makaka-resonate dito. Kaya, kuhanin nyo lang yung mga mensahe, no? Na sa tingin po ninyo ay para sa inyo. Kaya, mas maganda rin po talaga, tignan nyo yung inyong other signs kasi pwedeng mas dun kayo makaka-resonate. Ako, mas madalas ako makaresonate sa moon sign ko kaysa sa sun sign. So, ayan lang po, Gemini. Maraming maraming salamat. Mag-iingat ka po always and more blessings to come.